Ang Quadcom ay hindi lamang ah, para tugisin ang mga nagkasala sa taong bayan, kundi para maghanap din po at makatulong sa paghahanap ng hustisya para sa mga taong pinagbintangan at nilapatan ng mga kapros, kaparusahang hindi makatarungan at hindi karapat-dapat. Ang paghahanap ng hustisya na ito ay sa pamamagitan ng pagpapatibay pa ng mga batas at dagdagan ang kanilang ngipin upang maiwasan ang injustice, ika nga. Layunin din naming na mabigyan ng pagkakataon na mailahad sa publiko ang kanilang kaso at baka sakali maraming nakikinig na makakatulong magbigay ng impormasyon na maaaring mapawalang sala sila sa ating mga hukuman. Ang mga pagpuslit ng tone-toneladang droga na nagkakahalaga ng mahigit labing dalawang bilyong piso na ibinintang sa mga maliliit na tao ay isang kahina-hinalang hakbang upang pagtakpan ang mga tunay na may kinalaman. Ang mga taong nagdurusa ngayon ay uh, ngayon ng pagkakabilanggo ng apat na pung taon o forty years ay ang mga sumusunod. Si Mark Taguba, isang batang-batang negosyante na sumasalo lamang ng mga pinarating ng mga nag-angkat o importer ng mga bagay, mga bagay-bagay kasama na ang iligal na droga. Wala siyang alam sa laman ng containers na kanyang, kanya lamang tinatanggap bilang consignee ng mga taong kausap naman ng mga pinanggalingan ng mga kargamento na nag- nag-ipon naman ng mga orders o binili ng mga maraming tao at inilagay sa isang container. Wala po ba kayang reasonable doubt sa kanyang pagkakaugnay dito? Si Mister Fidel Anoche D, isang matandang bantay sa bodega o bodegero na tumanggap ng ipinain na droga ng mga P D E A agents sa isang pamamaraan na tinawag nilang controlled delivery, subalit sa paraang taliwas sapagkat ang mga droga ay kinuha mismo ng mga ahente sa lapag ng isang warehouse at isinakay sa isang container van at truck at idineliver sa isa pang bodega na pagmamay-ari ng iba at ipinatanggap sa bodegero na walang kamalay-malay. Ang bodegero ay kinasuhan at ngayon ay nagdurusa sa loob ng bilangguan. Wala din po bang reasonable doubt sa kaso niya? Ang ginawang controlled delivery ay nagpatibay noon sa hearings ng Committee on Dangerous Drugs kung saan mismong Ang P D E A ang nagsalaysay na umano'y inabutan nila ang mga droga sa Hongfei Warehouse na nakalabas na sa container at ito'y nasa lapag na. Dinagdag din noon na nagalit pa nga ang uh, Director General ng, ng uh, P D E A sa mga ginawa ng mga customs personnel sa pangunguna uh, ni Customs Commissioner Faeldon sapagkat nagalaw na raw ang ebidensya. Si Mister Jimmy Guban, isang dating empleyado ng Customs na siyang nakadiskubre ng mga droga sa mga tinatawag na magnetic lifters. Siya na nga ang nakapagsumbong at nakadiskubre, siya pa ang nakulong ng forty years. Inimbestigahan din ito ng Committee on Dangerous Drugs noong twenty eighteen. At ako pa rin ang uh, tumatayong chairman nung uh, panahong yon. Hindi po ba may reasonable doubt na sa kaso niya kasi siya nga ang nakadiskubre ng droga? Si Mister Je- si Miss Jed Pilapil Sy, asawa ng sinasabing Chinese drug lord sa Davao City. Sari-saring bintang ang ipinatong sa kanya dahil lamang asawa niya ng isa, asawa siya ng isang pinaghihinalaang drug lord na hanggang sa oras na ito ay sinasabing at large o hindi matagpuan. Kinuha sa kanyang tirahan ng walang warrant of arrest at hindi na pinalaya mula noon. Sa piliti, sa pilitang hiniwalay sa kanyang noon ay sanggol na anak. Pinapirma ng waiver sapagkat siya ay kinuha ng walang warrant na nangangahulugang kidnapping at mula nga noong Enero two thousand five ay ikinulong na hanggang sa kasalukuyan. Si Mister Jong Pilapil, kapatid ni Miss Jed Pilapil Sy, na ilang buwan pa lamang sa Davao City sapagkat pinakiusapan ni Jed na magbantay sa kanilang tindahan. Nasa ibang probinsya si Jong nang pinagbintangan siyang kasabwat sa iligal na droga doon sa Davao City at mula noon hanggang ngayon ay nakakulong. Ilan lamang sila sa mga nagdurusa na parang mga walang pawang mga parang mga walang kasalanan. Ang mas mahalagang tanong na dapat sagutin ng mga nag-akusa sa kanila ay ito. Sino-sino ang tunay na may-ari ng mga iligal na droga na ibinibintang ninyo sa mga taong ito? Sino-sino ang nagpalabas ng mga kargamentong ito mula sa Bureau of Customs ng walang masusing inspeksyon? Wala po bang reasonable doubt sa kanilang partisipasyon upang sana ay hindi naman sila nahatulan ng forty years?
Isang taong, isang tanong ang nabuo sa isipan ng marami nating kababayan. Sa mga bilyong-bilyong halaga ng mga droga, ito bang nakasuhan at nakakulong sa kasalukuyan, mukha bang mga bilyonaryo? Ano ang konklusyon ng inyong mga investigasyon na nagdawit sa kanila? Bakit ang sangkatutak na mga nirekomendang kasuhan ng uh, parehong Committee on Dangerous Drugs at Senate Blue Ribbon Committee tulad sa mga membro o kawani ng uh, Bureau of Customs na nagpadaan sa green lane ng mga kontrabandong ito at doon sa mga nagsagawa ng raid, di umano, kasama ang mga P D E A agents na nag-implement ng controlled delivery? Sila Richard Tan, alias Chen, also known as Chen Julong, na siyang may-ari ng warehouse na unang tumanggap ng droga, ay hindi kinasuhan at nananatiling malaya. Sa tindi ng inyong investigasyon ay wala kayong natukoy na may-ari ng tone-toneladang droga na ipinuslit sa Bureau of Customs. Sa N B I, na unang nag-imbestiga ng metal cylinders at magnetic lifters, na sa unang mga investigasyon ay dose-dose ng mga akusado ang inyong inimbitahan. Subalit sa dulo, ang sinampahan ninyo lamang ng kaso ay itong mga fall guys na ito. Si prosecutor, dating prosecutor Aristotle Reyes, na di umano matapas, matapos sampahan ng kaso ang mga fall guys, ay napromote bilang isang R T C judge na ngayon ay balitang di umano ay nag-a-apply din bilang isang justice ng Sandiganbayan, kung ito man po ay totoo. Gusto sana nating makaharap dito si Judge Reyes upang malinawan ang mga bagay na ito, subalit kinakailangan pa natin ng pahintulot ng Korte Suprema dahil sa siya ay isa na pong judge. Isang bagay na kani-, kailangan malinawan, malinawan ay ang mga charges di umano na ginawa ni prosecutor na sinang-ayunan ng Department of Justice under the former Secretary, Secretary Vitaliano Aguirre. At ito ang mga charges na di umano. Si Fidel Anoche D. na bodegero ay sinampahan ng kaso. Subalit si Chen Julong o Richard Ten, Tan na nagmamay-ari mismo ng warehouse kung saan dinala ang mga droga ay hindi nakasuhan.
Tama po ba? Gusto sana naming malaman ang mga dahilan kung ano at sino-sino ang mga hindi nakasuhan na kasama sa investigasyon na iyon. Hindi din nakasuhan ang mga P D E A agents for, quote, planting of evidence na kung saan ang mga droga ay idinala doon sa warehouse na yon on the basis of the controlled or the basis of the bungled controlled delivery. Mismong si former Director General Wilkins Villanueva ang naglahad nito sa Committee on Dangerous Drugs sa aming mga pagdinig. Hindi din kinasuhan ang mga tauhan ng Customs na nagpalabas ng kargamentong may lamang droga di umano at sa halip ay kinasuhan si Mark Taguba ng conspiracy to import drugs at kung tama ang impormasyon ay facilitating the smuggling of drugs from the Bureau of Customs kung saan wala naman po siyang kontrol. Sino po ba ang tunay na may-ari ng mga